Kasi for today's video ay magluluto tayo nitong wild kabote or uhong. Haluan natin itong labong, saluyot, mais, saka itong Coco Mama Fresh Gata. Ayan. So let's go! So una nating gagawin ay pakukuluan muna natin to dahil matigas tong ating labong mga kaosi pagka hindi nilaga to ng medyo matagal. Hintayin natin lumambot. Pinakuluan natin siya sa sibuyas at saka sa luya. Ayan. Hintayin na natin tong kumulo at lumambot, saka natin isasahog natin yung isabay na pala natin yung ano nito mga kaosi, yung mais. Medyo matagal din yun lumambot. Lagyan natin ng konting mais para masarap. Ito yung ating mais mga kaosi. Halo na rin natin to dito sa ating niluluto para sabay na silang lumambot. Ayan, mix-mix lang natin sila lahat para sabay na silang lumambot ng medyo ano nito ang mais nating nabili. Medyo lagpas na yata to sa panggulay. Kaya sasabay na natin. Kasi sa probinsya kasi dapat medyo alanganin na pang ano pa yung alanganin panglaga talaga yung hinahalo dyan. Eh, wala naman tayong nabili na ganun. Kaya isabay na natin siya sa labong. At hintayin lang natin lumambot. Mga kausi, medyo malambot na kasi napakuluan na natin to ng mga nasa loob ng 30 minutes. At tikman natin, malambot na yung ating mais at saka saluyot. Halo naman natin ito ating Coco Fresh gata. Halo na natin para lalong lumasa. Yan, halo na natin ito ating Coco Fresh gata. Hintayin na natin ulit na kumulo para ma-absorb yung lasa ng gata. Bango. Ayan o. Sarap na ito mga kausi. Halo na rin natin ito ating saluyot. Halo na natin. Nilinis na natin yung ating saluyot. Halo na natin yung saluyot. Ayan.
Naaamoy ko yung aroma ng gata. Fresh gata. Halo na rin natin yung ating kabuti. Ayan, so ito yung ating kabuti. Halo na rin natin yan. Para talagang tikman na natin yung kanyang lasa. Kanta na kanta yung bunso ko eh. Ayan, mga ka-OC. Ayan. Haluin ko muna. Ayan. So, naihalo na natin yung lahat ng ating ingredients. Saluyot, saka itong ating kabuti, wild kabote. Or uhong sa amin yan, sa probinsya. Sarap ito mga ka-OC. Hintayin na natin ulit na maluto yung saluyot at saka kabuti. Kasi oh, pwede, pwede na to. Malambot na tong ating saluyot at saka kabuti. Ayan. Ayan. Oh. Sarap nito. Ito mga ka-OC, oh. Pwede na natin tong anuhin. Patay na natin at tikman na natin yung kanyang lasa. Ayan mga idol, mga ka-OC, ito na nga yung ating, ito na yung ating kabuti with labong and mais with gata. So, ayan. Sarap nito mga ka-OC. So, yun lang po. Thank you for watching.